one hundred pesos mo.
Pwede ilagay ko yan sa motor ko, boss, ah.
O pwede, twenty pesos lang yun eh.
<laughs> Sa mga naghanap ng ganitong klase na, ayan oh, rim ng bike. Meron pa dito mga malalaki.
thirty-five pesos.
Kusina, ayun <laughs> ano.
Harap likod.
Ayan oh.
Ito, fifty pesos.
Ay, ayan oh.
Oh. one hundred pesos.
one hundred lang. twenty pesos na lang pala yan, no.
Sa interior naman, fifty pesos.
Ayan oh.
Ito, one hundred pesos.
one hundred pesos lang po yan. May brake shoe pa. Adjustan ng ayan oh, sprocket. Ayan oh, may mga brake lever. Ito yung mga rayos ng bike. Halos kompleto po mga bossing. So good pay po mga bossing. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. So ngayon mga bossing ay nandito po tayo sa buraotan ni Boss D para mag-update ng mga bagong hakot ng mga bike. Ayan oh.
Ayan mga bossing, meron tayong mga dumating na bagong bike. Ah, batalya ng bike pala, sorry.
Ayun oh, mga batalya.
Ayan, mura lang, one hundred pesos lang yung batalya. Tapos meron pa tayong ibang mga pyesa. Mura lang natin bibigay. Mga front shock, merong upuan, merong ilaw, merong tapalodo, sprocket, kadena.
Ayun oh.
Mura lang natin bibigayan sa mga suki natin, sa mga nakapalo sa atin.
Ayun. Ayun.
Ah, mga boss, maraming salamat mga boss.
Maraming salamat.
Love you. Tingnan natin.
Ayan oh. Ayan po mga bossing, napakarami mga bagong hakot si Boss D na mga batalya ng bike. Boss Ryan, pang anong batalya yan, Boss Ryan?
B M X mga boss.
Pang B M X. Ayan oh. Pang B M X po yan mga bossing, yung mga nahakot ni Boss D. Ayan oh. So marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Parang matutumba na to ah.
Hindi yan. Guni-guni lang yan.
Ayan oh, napakarami dito mga bossing oh. Ito yung mga bagsak presyo ng mga bike. So one hundred pesos lang po ito mga bossing sa mga naghanap ng mga batalya. Sa halagang one hundred pesos po mga bossing ay makabili na po yun ng ganyang klase ng mga batalya. Napakamura na lang po yan mga kabosing. Ayan, so iba-iba ang kulay dito mga bossing. May green, may blue, may red, may brown, saka may gray, blue, black, orange, yellow. Halos kompleto po mga bossing. So mamili na lang po kayo dito sa buraotan ni Boss D. Isa lang po ito, pang B M X. Tapos meron pa dito mga malalaki. Ayan o, rim. Rim ng mga bike po yan. Ayan o, napakarami pa lang nakakot ni Boss D. Ayan o. Ayan, mga piyesa ng mga bike. Yan mga bossing. Ito oh, mga kabosing. Napakarami mga bossing oh, mga batalya, B M X. May mga ganito klase, you know. one hundred pesos lang po ito mga bossing. B M X. Frame.
Daming nakakot ni Boss D oh. Mga kabusing oh. Puntahan nyo na dito. Ayan, halos mga bike. Mga bike parts. So ito po yung mga pang B M X lang po mga bossing. one hundred pesos only. Tapos ganitong kulay po mga bossing. Ayan. So marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Tapos yung blue oh, ang ganda ng blue mga kabusing oh. Ayan, one hundred pesos lang po yan. Ayan, one hundred pesos lang. Tapos meron pa ditong mga green. Ayan, oh, napakagandang green oh. Tapos yung black po mga bossing oh. Ayan, oh, black na ano, ah, batalya. Ayan, sa halagang one hundred lang po ito mga kabusing. Ay. Ayan oh.
Yan, ilaw yan, oh.
Oh. Kapalodo,
Magkano na yan boss, yung mga tapalodo?
thirty-five pesos.
Ayan oh, thirty-five na lang mga bossing oh. Yung mga uh, ayan, lagayan ng
Ayun ang tapalodo.
Lagayan tubig.
tubig oh.
Lagayan ng mineral.
Ayan.
Kasama yung lagayan, oh.
Meron ng ano, bracket oh.
Ayan oh, may bracket na oh.
Bigyan mo na ano, twenty na lang.
twenty pesos na lang. Wow.
Ilaw, fifty.
Daming mga ilaw oh.
Ito pa, busina oh.
Grabe. Ay, may busina. Ayan oh. <laughs>
Pindabi na to.
Busina, twenty. twenty, busina.
Ah, may ano pa, side mirror. Ayan mga bossing oh, side mirror ng bike oh. Grabe naman yan. Mga handle grip ng bike. Tapos yung mga ilaw oh, ayan oh.
Ito, busina oh. Okay.
Ayan oh. Busina oh. Ang ganda. Pwede ilagay ko yan sa motor ko boss ah.
O pwede, twenty pesos lang yan eh.
<laughs> twenty pesos lang oh. Ayan mga kabusing oh. So mga naghanap ng mga busina ng bike, ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D. twenty na lang yan. Parang tunog ng palaka boss ah.
Ah, ayos ah. Kaya nga, parang tunog ng tagulan.
Oh. Ayan oh. Brake lever pa.
Oo, ayan, oh.
Ayan oh.
Oh, sa domino.
Nakadumino pa.
one hundred pesos.
one hundred pesos ang isang pares.
Ang dalawa, dalawa.
Ayan,
Reflection.
Reflector.
reflector light.
Ayan.
Oh, mga bracket ng T M X one five five oh.
Ayan mga bossing oh.
Bracket.
Bracket.
Yan, <laughs> sa harap to.
Signal light.
Grabe naman yan, bracket.
Mga ganun.
Manibela yan.
Okay, sa ano to? Sa uh, may tinidor.
Sa mga tinidor.
Pa, mga hub. Harap likod.
Ayan oh. Dami.
fifty pesos.
So makabuo po kayo dito ng bike mga bossing. Ayan. Pag bumili kayo ng batalya, tapos kompleto po mga piyesa si Boss D. Kibali gulong yata ano boss? Wala na.
May gulong, may gulong dyan.
Ah, may gulong. Ayan oh, kompleto pala oh.
Oo. May gulong dyan.
Ah, boss.
Ah, mga boss, sa mga naghahanap ng batalya. Boss, oh. Mga naghahanap ng batalya.
Ayan oh.
Bagong-bago. Si boss nila yung luma. one hundred pesos mo.
Grabe.
May batalya ka na ng mountain, ano. Ah, B M X. B M X bike. Oh, one hundred pesos lang, boss, oh. Para lang bumili ng interior.
Ayan.
Saan? one hundred pesos. Iba-iba kulay.
one hundred pesos na lang po mga bossing yung batalya.
Oh.
Napakamura na lang oh. Ayan oh, ang dami.
Ito.
Ganda oh.
one hundred pesos. Kasama na plastic. Oh. B M X na bike.
Ayan.
one hundred pesos. Oh, kayo na bahala magbuo, mga boss. Basta ako, ano lang, benta lang. Kayo na bahala.
Ayan.
Tapos to. Kulay gan.
Ang dami oh.
Eh sa mga ano boss, mga ganito.
Ayan oh.
Ito, fifty pesos.
Mga tinidor.
Mga front shock ng ano, ng bike.
Ayun oh.
Ito naman, one hundred pesos oh.
Ayun, one hundred pesos oh.
Oh.
Napakamura lang oh.
one hundred pesos yan oh. Tignan mo. Kung gumagana. Ang tigas.
Gagana pa. <laughs> Tigas. Napakatigas.
Hindi, meron ko ano, kanina.
Ayan. Malambot.
Oh.
Ayun.
Siguro, isa.
Ito siguro yan.
Dalawa to eh. Ayan oh.
Ayun oh.
Ito.
Yan pala eh. Ayan oh.
Oh. Hmm.
Ayan, one hundred lang.
one hundred pesos.
one hundred na lang po mga bossing oh.
Oh. Bahala na.
Front shock.
one hundred pesos lang yan oh.
Ayan. Napakaraming mga hakot si Boss D mga bossing.
Eh, mga ganito, side stand. Ayos oh.
Ayun oh. Mga side stand oh.
Ito, ano, nadaganan.
Nadaganan.
Nadagan, nadaganan yung ano, side stand.
Tapos may mga rim ano boss. Yung mga rim boss, magkano yan?
fifty pesos.
fifty pesos na lang po mga bossing. Grabe.
Mga yan, mga rim.
Ayun oh.
fifty pesos. Yung mga maliliit ang bilog, twenty.
twenty pesos na lang pala yan no.
Oh.
fifty pesos yung malaki. Tapos itong maliit ay twenty na lang yan.
Oh.
Grabe na bagsak presyo talaga.
Tapos yung mga ganito, fifty pesos lang oh.
Ayan oh, fifty pesos na lang oh.
Oh. Upuan, one hundred.
Ayun oh.
Meron ding upuan na ano, meron ding fifty pesos.
Grabe.
Ito, fifty pesos lang yan oh.
Ayan. Napakamura na lang oh.
Oh. Manibela, fifty pesos. Yan.
Ayan, fifty pesos na lang.
fifty pesos. fifty pesos. Pag marami yan, bigay ko forty.
Ayun oh. forty pesos na lang pag maramihan yung bilhin yung mga bossing.
Sa inyo na yan. Bahala na kayo dyan. Oo.
Ayan.
Yung mga kable, ano, twenty pesos.
Ayun oh, may kable pa oh.
Kable, twenty. twenty pesos.
twenty pesos na lang oh. Ang daming mga nahakot.
Handle grip, fifty pesos pares.
Ayun oh.
fifty pares. Sa pedal, ayun o,
Ayan oh, may pedal pa oh.
fifty pesos.
fifty pesos na lang mga pedal.
Oh. May, merong ano, merong bakal. Yung bakal ano, ah, ba, ano, alum.
Na alom.
Aluminium, ano, one hundred pesos. Pero ito, fifty pesos lang pares niyan, boss. Oh.
Ayan, fifty pesos na lang oh.
Dalawa na ho yan, boss. Oh. fifty pesos. Yung mga ganito, twenty. Yung mga ganito, twenty.
Ayan.
Yan. Side mirror.
Side mirror.
Oh, meron pa handle grip, oh. Sa interior naman, fifty pesos.
Ayan oh, fifty pesos na lang interior.
Marami po. Ito, marami pang rim, oh. Yung bote, twenty na lang.
Ayan oh. Napakarami.
Oh, marami pa, mga boss. Di na tayo makapag, ano, makaformat maulan.
Ulan. <laughs>
Umuulan-ulan, mga boss. Eh, ganito.
Preno.
Preno. one hundred pesos ang dalawa.
Ayun oh.
Ano, pares yun, oh. one hundred pesos lang yan, oh, dalawa na. Kaliwat kanan na po yan, mga boss, oh. Oh.
Ayan. one hundred na lang.
Hmm. Ulan, mababasa tayo.
Umulan.
Oh, one hundred pesos. Mga handle ng preno. Sambo, one hundred pesos na. Dalawa na. Kable, twenty pesos. Pedal, fifty pesos. Busina, twenty pesos. Yan. Ay, hulog.
Murang-mura na lang.
Ito lang yan, oh. Kaya na bahala kumuha, boss.
Yan ang mga kapote na kailangan gawin.
Ayos ah.
<laughs> Kapote.
Ha? May mga tapalodo, twenty pesos lang, mga boss.
Ayan oh, tapalodo.
Ayan, oh. twenty pesos na lang, oh.
twenty na lang oh.
Oh.
Tapalodo.
Mga tapalodo ng bike. twenty pesos.
Tabla tayo, wala kang tabla na dito.
Yung ganito, one hundred, magkabilaan na.
Ayun, may sprocket pa oh. Ayun oh, pares na po yan mga bossing.
Magkabila.
one hundred pesos na lang.
one hundred pesos lang. Marami boss, sprocket. Yo, one hundred pesos.
Ayun oh. Sprocket.
Ah, one hundred pesos yan.
one hundred pesos mga bossing. Pakarami.
Ay, ganito. fifty pesos.
Ayun oh.
Ito, one hundred pesos.
one hundred pesos na lang.
Yung mga kadena, fifty pesos.
fifty pesos na lang yun kadena.
Kadena, fifty pesos lang.
Ayan oh, kadena oh.
Oh. Mura lang yung binibenta natin, mga boss. Kasi malapit na December.
Ayun oh.
Kasunod nito, July, August, September.
<laughs>
Oh. Malapit na.
Beer na.
Yung ganito, ano lang, one hundred pesos.
Ayun oh, one hundred pesos oh.
Kabilaan na yan, bossing. Ito, marami oh.
Maraming nahakot si Boss D.
Marami pyesa oh. Uh, sprocket, tapos ano, preno, yan.
Ayun oh.
Tapos yung ganito, fifty pesos.
Ayan.
Yan, mura lang.
Napakamura na lang oh.
Oh. Yung ganito, fifty pesos. Buo na, kakabit nyo na lang oh.
Ayan oh.
Meron pang harap, meron pang likod. fifty pesos. Ayan oh, ito, twenty pesos.
twenty na lang oh.
Oh, preno.
Preno.
Oh, marami pala yung ganito.
Ang daming sprocket.
Ganito, twenty pesos lang to.
twenty na lang oh.
Ay, ano, one hundred pesos.
one hundred pesos pala mga bossing.
Ah, tama to. one, two, three, four, five, six, seven.
seven speed. Ayun.
seven speed pala ito yung ganito.
Oo.
Oh, one hundred pesos na lang.
one hundred pesos na lang po mga bossing.
Ito. Ito, one hundred pesos na lang yan, oh.
Ayun oh.
one hundred pesos na lang yan, oh.
one hundred oh.
Oh, one hundred pesos.
Napakamura na lang.
Ayun na lang magbahala, maghanap din dito. Mura lang naman yun, fifty pesos lang yun.
Ayun.
Oh, one hundred pesos lang yun. one hundred pesos. Preno.
Preno. Napakamura na lang.
Ito yung boss, oh. Kaliwat kanan na yung boss, oh.
Ayun oh. Ganda. <laughs>
Kunin mo na lang dito, boss, pag kailangan mo.
Ayan oh, puntahan nyo na dito mga bossing oh.
Mura lang ang presyo, one hundred pesos, fifty pesos, twenty, thirty pesos, fifty.
Makabuo na po kayo ng bike dito. Ayun.
Yan. Bumabagyo na, boss.
Lakas ng hangin ano boss?
Okay na, boss.
Ayun.
Tama na muna yan, boss. Ano, mag-iingat tayo. Bumabagyo. Sa mga baha-baha dyan, lumikas na kayo. Baka malubog pa yung bahay nyo, mga boss. Ayun, shoutout sa inyo. Love you, mga boss.
Napakarami, gabundok na naman to mga kabusing, yung mga batalya ni Boss D. Mga bossing oh. Ihi. Ayan oh, pangharap po ito mga bossing oh. Ihi na parts ng bike. Ayan. Ayan oh, pag bumili kayo dito kay Boss D mga bossing, makabuo po kayo ng mga bike dito. Gaya nito, may mga piyesa si Boss D na ganito. Sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga batalya, pangbata po mga bossing, ayan, meron po dito sa buraotan ni Boss D. Ayan. Napakaraming mga nahakot si Boss D. No. Ito pa oh. Ayan oh. May hawakan na po siya mga bossing. Ayan. Bike parts. Grabe. Dami.
Ito, rayos oh.
Ayun oh, may mga rayos pala. Ayan oh, mga bossing oh, rayos oh. Ito yung mga rayos ng bike. Ayan yung ano niya, yung pinaka rayos. So, kumpleto na po ang nahakot pala ni Boss D mga bossing. So, makabuo na po kayo ng bike pala dito. Ayan, makabuo na po kayo dito ng bike.
Ah, boss, oh, mga meron tayo dito, pang Wave one two five saka ay, X R M one two five, oh.
Ayan oh. X R M.
Kadena, sprocket.
Ah, ang ganda oh. Grabe.
Oh, six fifty lang, boss, oh.
six fifty lang.
Oh, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito.
Grabe, napakaganda oh.
Buraotan ni Boss Donald. Ang issue, ang issue, ang, <laughs> ang location.
Makulay talaga no.
<laughs> Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan. Patay, nalimutan na ang, ang issue ang nasabi, hindi ang ano.
Ayan. <laughs> Wala. Location.
<laughs>
Ayan oh, sa mga naghanap ng kadena, napakaganda. Wave X R M one two five.
So isang set na po yan mga bossing. Ayan o. Pag dito po yung nakahilera mga bossing, ito po yung ano, uh, tag one hundred pesos. Ayan dito banda sa may puno. Pag nandoon naman po sa gitna, ayan may ano doon na uh, tag one fifty, three fifty. Ayan, depende sa klase ang makukuha niyo. Tapos dito naman, ito yung ano, uh, original na mga flarings, uh, may tag three hundred fifty, five fifty, eight fifty. Ayan, depende din sa klase ang makukuha niyo dyan. Ayan, oh, napakarami pa.
Nawala yun.
Ayan, oh. So bagyo dito sa amin mga kabusing. Ayan, oh, nasipagtambakan lang yung mga parts ng mga motor dito mga busing. Uh, cable, ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D. Pipilian pa yung magaganda.
Parang
Ano yan, boss?
hmm, aparato.
Ayan, sa mga naghanap ng mga power tools po mga busing, ayan, meron pa po yan dito sa buraotan ni Boss D. Oh. Mga grinder, eight hundred pesos na lang po ito mga busing. Ayan, oh. Barina, tapos yung grinder.
Mura lang yan.
Ayan, oh.
eight hundred pesos.
eight hundred pesos na lang po yan mga busing.
one five dalawa.
At yun, oh, one five na lang po mga busing, oh, dalawa, oh. Grabe, ayan, oh. Ayan, pag nabili nyo ito mga busing, dalawa, one five na yan. Ayan, oh. one five pesos na lang po mga busing. Ayan, oh. Napakamura na lang. Lever two K. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga parts ng mga motor mga busing, ayan, oh. Ayan, two thousand na lang po ito. Gold. Ayan, oh. two thousand pesos. So may kasama na po siyang ano, uh, tornilyo. Ayan, oh. Tapos yung ayan, ba, basta two K na lang to. Ayan, dito lang po yan sa buraotan ni Boss D. Ayan, oh. Marami pa yan dito mga busing, mga busina. Ayan, oh, yung mga cellphone holder. Ito pa. Tapos yung switch na domino. Ayan, oh. Tapos dito naman inaayos na yung ano mga busing, oh. Mga putres.
Napakarami. Tapos mga switch mga bossing, ayan oh. Tapos yung mga bracket, ayan oh, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga bracket mga bossing. Ayan, napakarami.
Ayos ah.
Ano boss, bumalik na.
Ah.